Handa na ba you?
Handa na sa ating more than 60 viewers.
Handa na ba yun? Yan.
<laughs>
RATATAT!
Hello?
Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una po ay pili nuts, pili lang ng isa sa aking mga sasabihin. Una, tumbang preso o luksong tinik?
Yan.
Luksong tinik, pero kaya nating luksuhin yan.
Yan.
<laughs>
Yan. Mga Pilipino.
Tinikling o pandanggo sa ilaw?
Yan.
Mas gusto ko yung pandanggo sa ilaw, 'no?
Ah.
Ano?
Nagbibigay ng liwanag sa kadiliman, 'no?
Yan.
Ayan.
<laughs>
Oh, pili na sarsuwela or sinakulo?
Eh, itong ginawa kahapon sarswela yan, eh, 'no?
<giggles>
Yung mga lunatics na yan, sarswela yan, 'no?
Oo.
<laughs>
Okey. Oh, sunod, kasabihan o pamahiin?
Yan.
While ang pamahiin ko ay kakagatin sa puwet.
Hmm. Yeah.
<chuckles> Okey, oh, pili nuts, Noli Me Tangere or El Fili?
<laughs> May kagatan sa
Pareho, 'no?
Ay, mali. Okey, Gomburza o Tres Okey, Gomburza or The Three Musketeers?
Pareho natin gagamiting gabayan, oo. GomBurZa siyempre, 'no?
Yan.
Oo.
Hindi pa tayo, wag natin kalimutan, hindi pa tayo bansa niyan. Pero
Mm.
Yan.
meron ka ng mga maka-Pilipino at mga patriots, 'no?
Yan.
Iyan.
Ngayon pa, eh, mahiya naman tayo sa sarili nating balat.
Hmm. Oo nga.
Okey, oh, pili nuts, tambaloslos o alamano?
Ano yung alamano?
Ano yung alamano, Michael?
<laughs>
Ano ba? Hindi niyo ba pareho alam yan? Saglit na lang.
Hindi ko alam ko alimasag, 'no?
Oo, huwag na ipaliwanag. <giggles>
<laughs>
<laughs>
Oo.
Oo, si tambaloslos na lang.
Ah.
Okey, oh, sunod, fentanyl o polvoron?
Oo. <chuckles> <laughs> Fentanyl, yan yung crisis ngayon sa Canada tsaka sa US, eh.
Yan.
Meron, oo, oo.
Yan yung opioid crisis niyo, eh, 'no? Pero masarap, mas masarap ang pulburon, yung tunay, ah.
Oo.
Oo, ah. Naku, sa Goldilocks.
<chuckles> Okey, huli na sa pili.
Oo, pero wag niyo kalimutan, sabi ni Digong nung press conference niya noong January, hindi siya naniniwala diyan sa pulburon video na yan, 'no?
Hmm. Hmm. Ako, antibiotics 'to.
Oo nga, 'no?
Oo. <chuckles>
Okey, huli na sa pili nuts, Liza o Sara?
Yan.
<laughs> Neither.
Ah, <laughs> Okey, oh, go Michael.
<laughs>
Oo, alam ko kung ano laman ng aking puso.
Ako naman, charot, hindi totoo. Yan, okey. Alam ko pangalan niya, babanggitin ko. Ang pangalan ng gusto sabihin ni Sec.
<laughs> Ah, ah.
Bahala kayo sa buhay niyo. Charot, unang tanong. Dahil sa tuklawan sa pwede ito. Tumuklaw na si Liza. Sa tingin mo, darating ang panahon na tutuklawin na rin ni Sara si Marcos Jr.
Trulalo!
Yan, okey.
Oo.
Ikalawang tanong, naniniwala ka ba na mabait lang si Bongbong o darating din ang panahon na sasakmalin din niya ang mga Duterte?
Napaisip tuloy ako. Ah, sige dun na lang ako sa kuwan, Trulalo.
Yan, ano. True lalo.
<laughs> Oo, oo.
Okay. Ikatlo tanong, may fearless forecast. Ito binanggit ko kanina. No? Si dating Senador Leila de Lima na darating ang takdang panahon na papapasukin at papayagang arestuhin si Digong ni Bongbong sa ICC.
Hmm.
Sang-ayon ka ba rito?
Trulalo!
True lalo.
Trulalo! Hmm.
Okay, last question, Sec. Mas mabigat ba ang impluwensya ng kasiping kesa sa katambalan?
Eh, dapat yung kasiping 'no, yung
Yeah.
Ah.
kasiping 'no. Dahil minsan kasabay mo yan nangangarap, eh.
Ayan.
Yan, no, true lalo. Thank you, Sec!
Okey.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.